Yan mga kaelox, yung aking karburador. Titingnan natin yung loob. Nabali nakalag ko na yung tatlong tornilyo niya. Bubuksan na lang natin. Kaya para makita yung loob. Okay. Yan mga kaelox, ito yung loob. Kaya pala bubudyok-budyok mga kaelox, natanggal pati yung ating, yun oh, nakikita niya mga kaelox, oh. Yan. Yun mga kaelox, oh. Kung nakikita niyo yung isang to, nakalaglag na siya. Siguro lumuwag na siya dito. Dito siya nakakabit. Yan dito mga kaelox. Diyan siya nakakabit. Natanggal siya, natanggal. Siguro lumuwag na kaya nahulog na siya dito. Yan. Saka medyo madumi na rin ang ating gasolina. Yan oh. Kaya pabudyok-budyok na yung ating motor mga kaelox, oh. Tignan nyo naman, oh. Yan. Sasali natin siya sa boteng ito para makita nyo yung laman. Yan oh. Ang dumi mga kaelox, oh. Parang likidong kawal, parang kalawang. Yan oh, kung nakikita nyo mga kaelox. Tatanggalin natin yan mga kaelox. Kaya pala may gasolina tayo, pabudyok-budyok naman ang ating takbo. Saka isa pa, ibang tunog, parang brrr, brrr. Gawa na rin mga kaelox, natanggal na pala. Okay. Bali, linisin ko muna to. Tatanggalin ko muna ang duming ito mga kaelox. Pakita ko na lang sa inyo pagka natanggal ko na. Pupunasan lang naman natin to. Gamit ang ating basahan saka kung ano man. Pwedeng toothbrush na hindi nyo na ginagamit mga kaelox. Kukuskusin na natin. Madali naman itong tanggalin. Yan. Tapon muna natin to. Yan, pupunasan na natin siya ng basahan. Ang dami na rin dumi nito kanina. Nalinis ko na lang. Hindi ko na napakita sa inyo kanina.
1 hour later.
Welcome to Elloks Vlogs TV. At mga kaelox, ngayong araw na ito may panibago na naman tayong, basta may video tayong panibago mga kaelox. At kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, huwag mo kalimutan mag-like and share and click the subscribe icon dito sa baba ng ating video. At huwag mong kalimutan i-hit na rin ang ating notification bell para lagi kayong updated sa mga video pa nating i-upload o gagawin. Okay mga kaelox, kaya ano pa natin, tara, umpisa na natin. Yan mga kaelox, meron tayo ditong Rusi Macho 125. Ang problema nito mga kaelox ay humaharok siya. Parang hindi umakyat ang kanyang gasolina, namamatay at saka pabudyok-budyok ang kanyang andar mga kaelox. Kaya ayan ang ating alamin mga kaelox.
Bali may kuryente naman siya mga kaelox. Bali lilinisin lang natin yung ating spark plug yan. Saka yung ating carburetor mga kaelox. Yan, ayan ang ating carburetor. Lilinisin natin yan, kakalagin natin yan gamit.
Ito, kakalagin natin yung mga tornilyo.
Saka ito tornilyo. Kakalagin natin yan. Tapos lilinisin natin ang ating carburetor.
Yan.
Tapos mga kaelox, pag nalinis na natin at nakalagay yung ating carburetor, bali lilipat naman tayo dito sa kabila mga kaelox. Check din natin to. Yan, yan, yan. Sa may yan, ito mga kaelox, check natin yan.
Ito.
Kakalagan din natin to, baka kasi barado na rin yan. Tapos, arin laman ng tangke, dedrain natin yung gasolina kasi baka may tubig na yan mga kaelox. Yan mga kaelox, oh. Kaya pala namumugak ang aking motor na nahagok. Ito pala ang dahilan mga kaelox. Oh. Kinalag ko na. Yan. Ayan yun na dito. Ayan, nakakabit din yung mga kaelox. Ayan yun. Yan. Ayan yun. Bali, kinalag ko kasi napaka naharok na yung aking motor. Malinis naman yung ating karburador. Malinis ang ating karburador, pero namamatay pa rin ang motor at naharok. Kala may walang gasol, pero ang daming gasolina natin nakuha dyan. Yan oh. Kaya lilinisin natin ito mga kaelox. At ito na mga kaelox yung ating lilinisin. No? Bali, linisin natin, tanggal natin itong mga dumi ito. Napakadumi niya. Gamit ang ating gasolina saka toothbrush mga kaelox, linisin natin, tanggal natin yung mga dumi-dumi niya. Oh, nakikita nyo yun, oh. Ang kapal. May goma yan eh, oh. Yung kita na natin ay goma. Yung may goma na. Ang kapal ng kanyang dumi. Kaya pala hindi na makadaloy na maayos yung ating gasolina. Kaya pala naharok ng ating motor. Kasi gawa na rin, barado na dito sa filter. Are, filter to. Nililinis natin siya na gamit ang toothbrush at gamit ang panlinis na gasolina. Yan. Kasi naharok ng ating motor. Chinek natin yung kanyang spark plug, malinis naman. Tapos yung kanyang karburador, malinis din, walang bara. Naharok. And then chinek natin ito. Yung pala, nandito ang problema mga kaelox. Kaya pala naharok ang ating motor. May gasolina naman, pero naharok pa din. Kaya napilitan tayong i-check itong gantong, hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Yan,
What is that?
What's linis?
Then dumi.
What's that? Lilinis muna tayo.
Ay, gamit mo yun sa pagbibidyo. Alam, masakit yan sa ilong. Sakit?
Bali, ito naging dahilan mga kaeloks, kaya namumugak yung ating motor. Naharok. Saka mga kaeloks, dalawa pala naging dahilan. Yung gasolina natin may tubig na rin.
Handa.
Doon natin nalaman nung tinanggal natin yung gasolina niya sa tangke, matubig na rin pala yung gasolina mga kaeloks.
What is that?
Kaya pala naharok mga kaeloks.
Tor?
At ngayon ito na mga kaeloks, nalinis na natin. Sana tuyo na natin. Ito, saan na lang natin ito kakalagin. Sa ako na lang ito kakalagin mga kaeloks para malinis ko rin nasa loob.
Ulanan ka, pahiram mo ng ponpon.
Sa ngayon, ikakabit ko na muna ito kasi gagamitin ko yung motor mga kaeloks. Kaya kalagin ko na lang uli ito mga isang araw para malinis ko na maayos mga kaeloks. Kasi hindi ko pa ito nasasabon. Gasolina lang ginamit ko kasi kailangan natin gamitin ng motor. Kaya kailangan ko na itong may kabit mga kaeloks. Okay, pakita ko sa inyo mamaya pag nakakabit na. Okay na ito. Napunasan ko na rin. Ito yun, natanggal na natin yung mga dumi niya. Yan. Pansamantagal muna ito mga kaeloks. Kaya ikakabit ko muna. Yup. Kalagin na natin.
Kaya
Wala tayong teflon. Kabit na natin. Yan. Ganyan lang mga kaeloks.
Bukas.
Yan. Gagamitan natin ng katala.
Pero nung isang araw, pinaparoon ni Ma'am Itet yung mga kanyang estudyante lahat sa aming room.
Set muna natin ito din eh.
Pinasayaw kami lahat. Kami nga din eh dati.
Yan. Sa tingin ko okay na. Kakabit na natin to. Okay.
Yan na. Okay na, nakakabit na. At mga elloks, ito yung ating gasolina may tubig. Yan o. Ito yung nasa ilalim. Tapos pa yung isa. Yun o. Bali o. May tubig na yung ating gasolina mga elloks. Kaya hindi na siya, kaya nagpupugak na yung ating motor yan o. Dalawa. Pero yung nasa ilalim ng tubig mga elloks, yung kulay puti sa ilalim. Yan o. Kaya mas mainam pa rin mga elloks, mga i-check natin ang ating tangke, yung laman na gasolina oh. At baka may tubig na rin yung inyo mga elloks. Okay, i-drain nyo na para mapalitan nyo ng bagong gasolina mga elloks. Para matanggal na yung mga tubig. Okay? Tubig sa inyong gasolina na nasa loob ng tangke ng inyong motor mga elloks. I-check nyo yun para maiwasan nyo mangyari yung ganito. Yan. Ito yung laman ng aking tangke. Sinalin ko na din eh. Para sasalinan ko na lang uli ng bagong gasolina mga elloks.
At sa tingin ko yung mukhang hanggang dito na lang uli ang video natin for today mga kaelok. At wala na akong ibang masabi kundi hasta la vista, baby. Bye bye, ingat tayo palagi.